Everyone! Yes, mga kabihog. Yes, natitungtong muna ng aking pera. Ay, este pera na nga pala ang kinakain ng aking baby. Diyos ko naman. Ito na naman po kaming mag-ina. O, tingnan ninyo po ang kanyang damit. <laughs> Ang tapang-tapang niya minsan. Sobrang tapang ako. Kaya naman, ang baby ko, yan lang ang aking kasama-sama dito na naman sa tindahan ang aking kapatid. <laughs> Ayan po, tawa-tawa siya. Oh. Hi, hello, baby Natalie. Oh. I see you, Natalie. Oh. Yan po, 2 taon na po yan, kaso sobrang liit. Oh, ayan. Hi, hello, Tali. Masayahin po yan na bata. Kahit ang mama niya ay nabuboring na, nalulungkot. Uy! Kahit ang mama niya ay nalulungkot, naboboring, oh. Naman, pag yan ang kasama ninyo, hindi kayo malulungkot. Alin daw? Ano masakit mo, baby? Ano masakit mo? <laughs> Yung tit mo, asan tit mo? Tit! Where's the tit? Oh! Oh! Tapang oh, maya na. Nananapang na kay mama niya. <laughs> Ayan po. <laughs> 2 taon na po, tingnan ninyo yung liit yan, oh. Ah, ang liit na bata. Po kami sa tindahan ng aking kapatid. Aray, kinagat na naman ang pisngi ko. Kinagat na naman. Oh! Bad! Bad! Bawal mandura. Kiss na lang si Mama, kiss. Yan. Kinikiss po ang kanyang mama. Tingnan po ninyo. Ang lambing ng batang yan. Oh, kiss pa, kiss pa. Kiss pa, mama. Kiss. Kiss mo pa ko. Tingnan po ninyo yan, oh. Lumalaki na lang na naman yan dito sa trabaho ng mama niya. Yeah. Ang pait ah. Ang pait ng ilong ah. Ang pait ng ilong. Oh, ang pait ng ilong oh. May baby lambing. Ayan po. Ginarumot ng mama. Aray, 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 aray. Kiss na lang, mama. Lambing na lang, mama. Ayan po ang baby namin. Cuties.